Abay, may insane history nga na gagawin itong si D'Angelo Russell ngayong season and malapit niya na itong gawin. Pero bago yan, pag-usapan muna nga natin ang nangyari kay Zion Williamson na ngayon nga ay naghahati sa maraming N B A fans pagdating sa kanilang mga opinion dito sa nangyari. Well, ito kasi mga idol, sa laban nga ng Pelicans pati na rin ng Orlando Magic in the third quarter ay makita nga natin ang play dito kung saan parang na-injured nga si Zion Williamson, pero agaran din naman siyang tumayo at nag-complain dito nga kay Gary Harris na sumubok ngang mag-steal ng bola. At kung makikita nga natin dito sa replay ay parang ang hindi magandang ginawa ni Gary Harris. Para bang nag-dive siya sa tuhod neto ni Zion Williamson. And yan mga idol ang ilan sa mga claim ng maraming N B A fans. This is a dirty play nga daw nang dahil siya ay talaga namang diretso nga daw sa tuhod ni Williamson na maaaring mag-cause nga daw ng hindi magandang injury sa kanya. Pero sabi naman ng iba mga idol ay nadulas nga daw kasi etong si Gary Harris kaya siya parang nadapa dumiretso sa tuhod neto ni Zion. At nakita naman daw natin na siya ay nag-apologize din naman agad dito kay Williamson. Yan mga idol ang kinahatian ng maraming N B A fans pagdating sa kanilang mga opinion. Pero kung kayo mga idol ang aking tatanungin, sa tingin nyo ba ito ay isang dirty play or ito nga ay isang honest mistake kay Gary Harris? Aksidente lamang. Komento nyo lamang ang inyong mga opinion. At ngayon ay ating ang pag-usapan ng insane history na gagawin neto ni D'Angelo Russell ngayong season. And well, I think alam nyo naman na na si D'Lo na nga ang may hawak ng franchise record ng L A Lakers pagdating nga sa pinakamadaming three-pointers in a season. This season niya yan kinuha. Pero hindi pa siya natapos dyan. Hindi lang yan ang history na kanyang gagawin. Dahil alam nyo ba mga idol, etong si D'Angelo Russell currently has two hundred plus three-pointers nga ngayong taon at meron siyang four hundred plus assists at ang kanyang shooting sa three-pointers ay forty plus percent. At kung matapos niya nga itong regular season mga idol na still shooting forty plus percent sa mga three-pointers na parang mangyayari na talaga at posibleng posible, very likely, ay sasamahan na nga neto ni D'Angelo Russell, si Stephen Curry, pati na rin si Damian Lillard as the only players sa buong history ng N B A na meron ngang two hundred plus three-pointers, four hundred plus assists while shooting forty plus percent sa mga three-pointers sa buong isang season. Yan mga idol ang elite company, ang elite history na gagawin ni D'Angelo Russell ngayong taon niya sa Lakers. At ito nga daw history na kanyang gagawin ayon sa mga Lakers fans ang perfect representation ng naging season niya dito nga sa L A Lakers. Talaga nga namang historic ito nang dahil ang kanyang tinatala din ngayon mga idol ay ang kanyang mga career high. So talaga nga namang deserving daw itong si D'Angelo Russell sa ganitong klaseng history nang dahil sa ganda ng nilalaro niya para sa Lakers. So congrats para dito kay D'Lo sa matindi, insane history na kanyang gagawin. Sasamahan si Curry pati na rin si Lillard as the only players in N B A history.